Amal pa, tanggalin mo yan mo para makilala ka. Paano ka makikilala ng mga taga-Betis niya? Yeah, mga medyo ganda lalaki mga kaagri. Hayop ka talaga, ang ganda mong lalaki. <laughs>
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, kasama natin uli yung Team Larry. Nandito si Kuya Mando, kaya andito tayo. Mga boss, ano pangalan yan? Ha? Ano pangalan ng kalabaw mo? Emperor. Emperor, ganda ng kalabaw mo. Ganda ng kalabaw niya mga kaagri. Kuya, ano pangalan nito? Eh, eto si Tala to mga kaagri. Hindi, ito si Tala. Eh, yan sa'yo. Ano pangalan niyan? Harurot.
Kaya paunahin mo na sa'yo ng ano, tatakot sa may bubuntot eh.
Pagka may bumubuntot, natatakot siya.
Ayaw niya nung ano, akala niya suswagin ko.
<laughs> Yan nga maganda. Pagka nakauna sa karera yan, hindi na siya magpapaabot, no? Eh, siyempre. Parang si Bridgestone, habang may nakikita sa likod, lalong tumutulin.
Tingnan mo, pagka ano, bumaba eh.
Oh, ayan mga kaagri, si Tala. Si Kuya Mando yan mga kaagri. <laughs> Kaya tayo sumama sa kanila para nakita ko si Kuya Mando, mga karyada mga kaagri. Mayaman yan mga kaagri, nakakaryada. <laughs> Mayaman mga kaagri, nakakaryada siya ngayon kasi kinalakihan niya yan eh. Nasa Canada siya, nasa Canada, resident na sila sa Canada ngayon. Nagbakasyon siya ngayon, nakakaryada naman mga kaagri. <laughs> Parang exercise niya dito ngayon yan.
Napapagalitan na nga eh.
<laughs> Dalawang kariton pa, dalawa pa yung kalabaw niya mga kaagri. Ay, kapatid niya, sinama niya, tsaka si Benji. Benji, ikaw tagabuhat dito kay Boss Mando ha. Mayaman. <laughs> Kaya tagabuhat ha. Hindi.
Di raw bakasyon at pahirap eh.
Mahirap. Hindi, parang exercise mo lang yan, di ba?
Oo ba?
Kumbaga yung hilig mo dati, nabalikan mo, di ba Kuya Mando?
Ayun ang pinakamasarap balikan yung alaala.
Ah, yung ala-ala niya, di ba? <laughs> Yung ala-ala niya mga kaagri. Sabi nga ni Kuya Mando, bago siya, naibenta niya lahat yung mga ano niya.
Ari-arian.
Ari-arian niya, mapunta siya ng Canada. Buti na lang, nakabawi siya mga kaagri. Yun lang yung magandang pakinggan sa mga nag-abroad mga kaagri. Kaya pala, humila na pala sila, kaya pala hindi natin nakita eh.
Oo, di ba marunong tinuturo?
<laughs>
Ay,
Yan pa yung isinagkamura sa kan, pakarera.
ay.
Oo, ito nga yun. <laughs> Si Tala.
Talaga na. Tala.
Pangarera to mga kaagri. Si Tala. Sasali ba natin yan sa April 7 kaya? Mando? Ha?
Oo.
Sasali yan sa April 7 sa Aquino mga kaagri. Ah, Kuya Larry, kamusta? <laughs> Matagal tayo din nagkita.
Ito. Gwapo pa rin.
<laughs> Go! <laughs> Kailan ulit tayo meron doon sa may Bantog Villarosa? May kabaong. <laughs> Malapit na.
Ah, nito, malapit na ron.
Madami pala sila.
Kailangan na pala.
Tuloy siya, karga iba.
Papakawa puga pa ito ng Dior.
<laughs>
Oh. Ayaw nito naman may sumusunod. Wala kang karga rin isa eh. Si Mama. Iuwi ba lahat sa bayan?
Tulay ng Villarosa, pagbaba.
Ako sa ginisan niya.
<laughs> Nakakainis. <laughs> Benji, nagbitcho-bitcho ka lang pala dyan. <laughs>
Mahirap pag hindi na sisingko madala.
Natatakot pala siya, no?
Tatap. Lalo pag may kasunod na.
Gagaling agri.
Hmm?
Gagaling.
Doon.
Tigas pa naman ang ilong.
Nag-vlog ako. Sa Villarosa.
Ay nangaryada.
Yung Ariada.
Makuting kami sa palagay.
Nanonood ka pa nga kanina, nagkaano ka pa sa live ko eh. Eh si ano yata yung ano, ha?
Gaspar yun.
Ah.
Richard, di malaki ka to.
Oo, oh, yun pala, andun eh. Shoutout mo lang si Benji, eh, pa nga eh. Nagla-live ako eh. <laughs>
Gaspar, naka-live lagi sa iyo.
Oo, sa'yo.
Eh si Benji, walang time.
<laughs>
Hindi ko na alam ngayon sa lugar. Lumakay ko rito, hindi ko nakabisado yung lugar.
Meron. Meron ka lang ka.
Ito.
Kabisado mo to, Komando. Nakakalimutan mo lang.
Kaya nga. Hindi, sa dami na ng bahay.
Nagbago lang kasi. Nagbago, siyempre dadami bahay.
Hindi, tsaka dito, no.
Wala pang ano. Ako lang din ang alam ko nga yung kay Kuya Amang lang ang may bahay.
Kasi kay Kuya Mang rito.
Doon pa. Ay, doon pa.
Oo, tingnan mo yan.
Doon pa. Hindi, Amang Hilario.
Mga na Hilario.
Doon pa. Dati sila-sila lang ang may bahay dito. Wala mga bahay yan.
Oo.
Kaya nagbago lang, pero dito pa rin yun.
Sabay kila Jessica.
Doon din kay Kuya Amang. Paglagpas na kay Kuya Amang. Dati isang bahay lang yun. Ngayon, dikit-dikit na rin sila doon.
Tapat tayo ni Nana Selma eh. Ay, kila Kwanto. Kila Mang Miro.
Dati kasi wala naman talagang bahay dito.
Saka yan.
Kaya natin itikan.
Yung mga yung kalaiskanyo doon, yun lang ang may bahay talaga dito.
Basta
No? Yung kalamacho na yan, ano? May mga bahay dati, pero hindi ganong malalaki.
Isa lang ang bahay doon.
Oo, isa lang. Eh, ngayon malalaki na eh.
Tapos kay Kuya Rode, tsaka lang kay Kuya Luis.
Kaya yung nasa matandang babae.
Kuya Luis.
Oh, tsaka hindi yung banda ron, yung kapatid din ni Nila Macho, yung babae naman.
Eh ano yun, si Ate Bebe.
Oo, oh, Ate Bebe.
Biyan ni balain ni Mama Camilo. Yun lang ang bahay dyan, no. Tsaka kay
Tapos kubo, parang sawa-sawali lang ng araw, ano. Ngayon, magaganda na yung mga bahay.
Ate Ila.
Pang malaki, ano, kaya ano.
Umuwi na ba isa kasama natin? Ah. Dapat pala, hindi na ako sumama talaga.
<laughs>
Hindi ako ano na.
Pantal na.
Pantal na. Nasanay di niya, mga ilang araw pa yan.
Ito, kalaki ng pantal sa kabila.
Sanay sa'yo, puno ang bato kayo.
Ganyan yung maganda pagka matagal kinano eh, no? Matagal siyang bago kinapon. Pakakapalin mo muna yung batok. Hindi siya bukulin. Ito na.
Ayan, ayan. Akala ko nila. Ito na kami sa Fernandino. Dati sa 20, na.
Kumusta kuya? Long time na kasi tayo. Hindi na kita nakita. <laughs> Ano na ang pangalan nito dito?
Eh, si Kulot.
Si Kulot. Nakaka-agree. Ito si Kuya. Ay, parang pumayat yung kalabaw mo ngayon, ano?
Pumayat.
Dati punong-puno yan eh, no? <laughs> Kumusta kuya? Long time na kasi. Ano na ang pangalan din dito kuya?
Brum brum.
Si Brum. Ay, nga wala si Brum Brum. <laughs> Brum Brum. Skirt skirt. Si Brum Brum. Malaking kalabaw din to mga kaagri. Sa karera ay wala pa namang karyada kaya di tayo nagkikita. Ayun, may karyada na ulit. Ito naman si dating Playboy mga kaagri. <laughs> Si Tatay Camilo.
The legend yan, the legend.
The legend Playboy. <laughs> Ang laki na ng kalabaw mo, Tatay Camilo, lumaki. Lumaki, ang laki na oh.
Ala lang karga ta. Ayaw na humuli.
Oo nga. <laughs> Eto mga kaagri, ang pinakamalaking kalabaw pero hindi umuuna to mga kaagri. <laughs> Humihinto siya pag umuuna eh, no? Tayo lang kasama kita, ayaw niya talaga umuna, no? Kahit kaya niya, di ba?
Ayaw ng driver eh.
Ayaw na drive. <laughs> Pero ang laki na na, kuya mga Tatay Camilo, kalaki na.
Oo, lumaki na yun.
Meron si Foreman.
Ay, si Sam pala. <laughs> Hindi ko nakakilala ba? Hindi ko nakakilala si Sam pala ito mga kaagri. Bakit ginawa mo lahat yung karga? <laughs> Bakit? Hindi mo binigyan yung iba. Isa mga kaagri, si Doc mga kaagri. <laughs> Tapos si... Anong pangalan nitong kay Kuya Eddie nato? Ha? Ah, si Buragat! <laughs> Kumusta? Ba't Tatay Eddie? Ba't di siya nagana, ikaw?
Sasakate. Hindi mo kilala ito ngayon.
Ha?
Hindi mo kilala ito.
Ay, oo nga no. Wala na si Manny ano. Nakapalitan na si Manny mga kaagri. Oh, ang ganda ng kalabaw mo kuya. Mukhang maganda yung pinalit ng kalabaw. Ano pangalan niya ngayon?
Wala pa.
Wala pa. Ano ba ibinyag natin dyan? <laughs>
Wala pa pangalan.
Wala pa? Pag-iisipan ba?
Hindi pa binibinyagan eh.
Hindi pa pala binibinyagan mga kaagri. Wala na pala si Manny. Pero matagal din sa'yo si Manny, no?
10 taon.
10 taon mga kaya lang kasi ano, umina na siya mga kaagri. Si Baby Boy, ganda na sungay mga ganyan mga gusto kong sungay ng kalabaw eh.
No.
Iya mga.
Wala ko siya ako.
<laughs> Mukhang mainam to ah. Mukhang mainam to ah. Uy, yabang mga kaagri oh. <laughs> Si Baby Boy daw mga kaagri. Hindi ka kukuha ng ginikan Kuya Pando.
Marami pa tayo.
Marami.
Takbo, marami nang gumik dun eh.
<laughs> Ay, marami na bang gumig doon? Ayan, nilipat yung karga mga kaagri.
Hindi na sila sasama raw.
Ay, oo nga pala, mga taga doon, yun na mag-aalagay, ano.
Naka-highway eh.
Oh, ay, <laughs> tsaka isang may-ari niyan eh. Para isang ano na lang, dito na ililipat. Napapanood ka na naman ng anak mo niyan, magagalit. <laughs>
Ah, di na kawi asawa ko.
Ah, nagkasabay pa kami sa dentista kahapon.
Hindi asawa ko.
Kilala kita ya, eh, kaya sa akin. <laughs> Eh kayo po, di ko po kayo kilala. <laughs> Nagagawa ng pustiso doon. <laughs>
Palpak nga yan nagawa eh.
Binalik.
Binalik nila kayo. Ewan ko kung may ano.
Ay, obligadong iayos ah.
Ay makikilala ka. Lagi kang pinanunod sa
Oh, hindi ko po kayo kilala. Sabi ko, kilala kita, pinapanood kita. <laughs>
yung mga mata ko si Apig. Ay, patay papa, patay.
Hindi ko kilala yung asawa niyo kasi, nung ko lang nakita eh.
Ano mo na nakita. Bait yun. Pagka kilala ka no, babatiin ka talaga. Agre!
Kailan ba natin kakatayin yung baka mo? <laughs> Sais, makapunta ka mga kaagri.
Ano? Sais. Kinakakata, hindi ko titignan kasi alaga ko.
Favorite yung baka eh. <laughs> Baka tikim mo lang.
Ati-ati ka.
<laughs> Amal pa, tanggalin mo yan mo para makilala ka. Paano ka makikilala ng mga taga-Betis niya? Yeah, mga medyo ganda lalaki mga kaagri. Hayop ka talaga. Ang ganda mong lalaki.
O, unahin mo na sila.
Ganda laki.
<laughs> Sam! Yan, sunod na lang ulit.
Sa
Tumatakbo pa si Doc ah.
sais.
Nasa is.
Umaga, kakatayin nyo na doon.
Ah, sige ka.
Tara lang doon sa poultry.
Atikim tayo ng baka, Benji. <laughs>
Nakakatayin nila.
Para lang silang nag-travel mga kaagri.
Ito na si nanay.
<laughs> Oo. So, sabi ko sa inyo mga kaagri, si Kuya Mando. Si Kuya Mando, ano yan? Mayaman na yan mga kaagri. Kaya lang, binabalikan niya yung nakahiligan niya nung araw bago siya magpunta sa Canada. Kapatid niya naman yun, si Kuya Jong.
Nasanay pa lang.
<laughs> Parang nag-ano si Kuya Mando, nagtotroso mga kaagri.
Uso nga eh, kaya. Sige na, bawal na kayo. Ayaw nito nung may nakasunod. Tumatakbo eh.
Paano na raw kayo, pre? Ayaw raw na may nakasunod dito eh, tumatakbo.
Kaya malalaman siya sa karir namin.
<laughs> Patatakbuhin daw to sa karera ng Aquino mga kaagri.
Kaya pinaglalaanan.
Ito ba yung sinasabi mong karito na nakalagay sa ano?
Ay,
Okay, yung nakahanger ka mo?
15 years.
15 years bago nagamit, no?
Ginagamit.
Kasi nung nakaipon na siya sa ano mga kaagri, na nasa Canada na siya, nung sumisweldo na siya, binalik niya lahat yung mga ibinenta niya. Yan. 15 years nang nakasabit yan doon sa kanila. Kasi nga, kariton niya, binenta niya, kalabaw niya. O, yan daw. Bago siya bumili ng kalabaw, yun muna ang kariton ng inuna niya. Nakasabit lang sa kanila yan 15 years bago na.
Nakapagpabili na ako noon.
Ha?
Nakapagpabili na ako.
Naka?
Dalawa na yung pinabili ko, naibenta na rin.
Ah, naibenta na rin.
Kasi nga, na-permanent resident kasi.
<laughs> Ah, dapat di ka magpe-permanent residence doon.
Oo.
Wala kaya Mando, thank you ah.
Oo, sige.
Hindi man natin naipakita yung lakas ni Tala eh. <laughs> Sa susunod na lang.
Sa sais, punta ka raw.
Ah, sige. Mga kaagri, si Kuya Mando yun, mayaman na yun mga kaagri. Nakakatuwa lang nakaisipin mga kaagri, may mga karyador. Yung buhay talaga ng tao, hindi mo pwedeng sabihin, pag ngayon, araw na to, ganyan lang yung buhay mo. Paglipas ng 10 taon, 15 taon, hindi mo masasabi kung ano ka na pagdating ng araw mga kaagri. Kaya huwag kayong mangmamaliit ng tao, sasabihin ko na sa inyo. Baka pagdating ng araw, titingalahin nyo sila, nakakapangliit yun mga kaagri. Lagi ka lang dapat low profile mga kaagri. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, followers ko, supporter ko mga kaagri. Hanggang dito na lang. Thank you very much.